Yan po yung lakad ko po tuwing malamig po. Pag inatake po ako ng spasticity ko. So, medyo mahirap talaga. So plano ko ngayon para ma ano ko po yan, na ma-correct ko po is everyday exercise and stretching po sa loob ng bahay. At ibalik ko po yung 1 to 2 kilometers po ko everyday po. So yun po, para hindi po tumigas yung mga muscles ko. So, papakita ko po sa inyo yung malaking help sa akin sa exercise, yung pag-akyat ko po sa hagdanan. Makikita nyo mamaya sa pagkatapos nito yung paano ko ginagawa po para lumambot po yung mga joints ko, mga kasok. So yun mga kasok. Ngayon, maraming po nagtatanong sa akin. Nagko-comment po sa akin, lahat sila nakakalakad ng parehas ko. Mga kasok, alam ko po hindi tayo pare-parehas, pero meron po tayong magagawa parang ma-earn po natin yung mobility natin by doing something like po, tiyagain natin ang exercise. Mga kasok, promise. Alam ko, hindi applicable yung sinasabi ko sa lahat. Pero, in a way, mga kasok, pag mag-exercise kayo, magtsatsaga lang kayo sa pag-stretching araw-araw, may konti pong magiging progress po sa atin. Ngayon, ako, mga kasok, siguro, kung mapapansin nyo dati, 3 months, yung first month ko as stroke, kasi talaga wala akong mobility po. Nasa wheelchair po ako. So, nagtiyaga lang talaga po ako, mga kasok, na maglakad na maglakad, ay, mag-exercise habang nasa wheelchair, mag-squatting. So, yun nga, mga kasok. Ngayon, gawin natin motivation po yung mga kasok natin na napapanood natin sa YouTube na mga stroke survivor na mabilis sila nakaka-recover, iba mabagal, pero huwag natin ano yun, kasi ang ano yun natin, gawin natin sila inspirasyon, motivation. Ako, marami akong mga motivation, maraming naging nag-influence sa akin na para magtiyaga sa pag-exercise. Ang dami mga vlogger po na nakatulong sa akin. Meron nga dyan. Katulad si ano, shoutout ulit kay Sir John Bill. Yan, si Sir John Bill. May ischemic stroke siya.
Pero 2 months pa lang, parang <laughs> yung stage na 2 months is naging stage ko para sa akin, para i-compare ko sa kanya, is nasa 6 months na ako. Ganun. At saka isa pa mga kasok, pansin ko po, observation ko po, na naging ano po kasi, kampante po ako eh, na dahil nga sa bahay po is 100% mobility na po ako. So lahat nagagawa ko na. So parang nag-ano ako eh, parang medyo nag-relax po ako sa pag-exercise. So ngayon, nung naglalakad ako, ito taglamig na, doon ko napansin. Nagkulang pala ako <laughs> sa exercise na this past few months po. So, pati pag-akyat ng hagdan dati, napakadali. Parang makahawak na ako. Dati hindi na ako makahawak sa pag-akyat ng hagdan eh. Pero ngayon naman, pero okay lang mga kasok kasi 3 days to 4 days na to 5 days na straight exercise po, stretching. Babalik ko po yung dati. So yun po yung observation ko. Talagang habang buhay na talaga yung exercise natin mga kasok. So mga kasok, tiyagain lang po natin mga kasok. Kahit maliit na bagay is maano natin yan. Tiyaga-tiyagain natin. Yung maliit na bagay, pag inipon, marami. Kung sila, umabot to 2 months, okay lang, why not? Kaysa naman wala tayong gawin. So mga kasok, hanggang dito lang po yung aking content for today. So ito ulit si Boy Stroke nyo. Okay? Mga kasok, tiyaga lang. Laban tayo. Bye-bye.